Hello Bashers! Kung papipiliin ka sa unlimited hotpot o unlimited grill, ano ang pipiliin mo? Ang hirap sagutin, di ba? Well, hindi mo na kailangang mamili dahil dito ay parehong merong hotpot and grill with a twist of Japanese at Chinese food. At take note, lahat ng yan ay unlimited pa. Yes, tama ang narinig nyo dahil dito ay unlimited kuha ka sa lahat ng pagkain na nakikita nyo. Sobrang daming selection nila. May grill station, shabu-shabu station, unlimited drinks, unlimited coffee, unlimited ang veggies, at marami pang ang iba. So dito nga pala yan sa Tong Yang na located sa upper ground level of S M City, Puerto Princesa. It's my first time to dine here and I can say na ito na nga ata ang pinakamaraming choices of food na napuntahan ko. Paano ba naman kasi sa grill station pa lang ay super daming choices na. Ilan sa meat section nila ay ang pork satay, pork belly, pork liver, pork heart at sa seafood naman ay merong fish, shrimp, squid at iba't ibang klase ng shells. Meron ding tempura station, dessert station, pili ka na lang din ng maki na gusto mo, hot pot bowls, fresh veggies for hot pot, at syempre hindi mawawala ang dipping sauce station and make your own kaya nasa iyo na kung paano masasarap pa ang lasa ng kinakain mo. Meron ding make your own halo-halo, unlimited ice cream, choose your drinks na lang kasi four flavors din ang nasa display. Ang maganda dito sa Tong Yang ay may mga ready-to-eat cooked food na din sila. Kung gusto niyo mag-rice ay meron silang plain rice at java rice. Grabe. As in mahihirapan ka talagang mamili kung ano unahin mong kainin dito. So kami inuna nga namin ang hot pot at ito yung soup choices nila.
So ito yung kanilang soup choices: pork, merong satay, laksa, sinigang, spicy mala at mushroom. Pero yung madalas daw talagang piliin ay ang satay at laksa.
Ang pinili namin dito ay laksa, satay at mushroom. Nilagyan na namin ng hot pot ingredients ang bawat bowl. Seafood sa mushroom soup at sa iba naman ay meat, veggies, and cheese balls. Naglagay din ako ng meat sa grilling pero since medyo mahirap na ubusin ng hot pot per person ay nag-less kami. Dapat kasi maubos mo talaga yung mga kinuha mo or else magbabayad kayo. Para at least makontrol mo yung pagkuha mo ng kaya mo lang ubusin at para hindi na rin masayang ang food. Nasabi kong sulit talaga dito sa Tong Yang dahil kami na lang talaga ang sumuko sa pagkuha ng pagkain. Ang maganda rin during our dine-in ay napansin ko talagang high quality at fresh meat and veggies ang meron sila. Super nagustuhan ko din pala talaga yung kimchi nila at yung maki. Kung sa place naman ang usapan ay spacious ito. Malinis, cozy at ang warm ng ambience. May table sila na good for four at meron din good for six kaya naman perfect talaga to for group. So magkano nga ba dito sa Tong Yang? Sulit at enjoy na kayo dito dahil per person nila ay five hundred seventy-eight on weekdays at six hundred seventy-eight on weekends and holidays. At eto na nga ang balita. If you're celebrating birthday, free kain ka na dito sa Tong Yang basta may kasama kang one full paying adult. Sounds great, diba? Hindi lang yan dahil katulad nitong pamangkin ko na nag-celebrate ng birthday niya ay may pa-dance number pa ang staff tapos may ganitong eksena pa. Kakantahan ka nila at bibigyan ng small cake.
Happy birthday! Happy birthday to you.
So ayan guys, basta kung unlimited kainan lang ang cravings nyo at gusto nyo ma-experience ang ultimate Japanese-Chinese buffet na sulit sa bulsa pero bongga sa lasa, don't miss this place. Invite your friends, bring your family at maghanda sa Unli Food Coma. Yun lang, bye!